Napilitan po ako umalis kaagad sa bahay dahil nga po, nabalitaan ko na on the way na daw po
Oh, dali, dito, dali, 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 dali.
Okay na, okay na.
yung arresting team.
Okay na, ongoing si De Lima, ongoing, ongoing. Sige.
Ay labag po ito sa unang naging arrangement na dapat nga po na
Si Senator de Lima nasa harapan namin.
yung unang arrangement ko ay sa bahay muna ako magdamag to be with my family at babalik na lang dapat ako dito bukas na umaga.
Opo.
Yun po ang alam kong naging kasunduan. Tapos bigla daw pong binago, kaya nabalitaan na lang namin na on the way na yung arresting team sa bahay. So madalian naman po ako, mabilisan naman po ako na pumunta dito, bumalik dito, nagbihis kaagad ako at pumunta ako dito dahil ayaw ko po talaga na arestuhin nila ako sa bahay. Dahil nandun po yung family ko. I don't want them to see me being arrested.
Okay.
Kaya dito po ako. So dito po ako maghihintay sa kanila. Pero sana po huwag nilang pilitin na arestuhin kaagad ako ngayon pagdating nila dito. Kaya hindi pwede, dapat ho maghintay lang sila sa labas. Hindi ho nila pwedeng pilitin and then they will serve the warrant on me while I'm here in the office and I'm not yet ready to face them. Kasi ang ano ko naman talaga sana nga bukas na umaga kasi yun naman talaga ang una na pinakiusap namin sa kanila. What is the difference between tonight and tomorrow morning? Masyado naman pong unusual, although hindi naman illegal, masyado naman hong unusual and to me unjust kung pipilitin nila ngayong gabi ang pag-aresto sa akin. Anyway, hindi naman nga ako tatakas. Ready naman akong arestuhin. Pero wag lang sana ngayong gabi. So I'll just stay here sa Senado and wait for the sun to rise bago po ako humarap sa kanila.
Ma'am,